Hello, traders. Binary options that have a fixed expiration date need a exact determination of the opening time. Although, at first glance, everything is simple, you just need to click the call, put button. Standard technical analysis tools will help you na hindi magkamali gaya ng eksaktong binary option strategy. Tricky Trader. Ang diskarte ay gumagamit ng tatlong teknikal na indicators: Bollinger Bands. Ang paalang na direksyon ng isang patag na linya ay magkukumpirma ng pagkasira ng mga linya ng linya. Ang pagkasira ng mga linya ay magpapatunay na ang pagkasira ng mga linya ay nagtatapos sa binary na linya. Ang hanay ay sapat na malawak, maaari mong buksan ang mga pagpipilian upang i-roll pabalik mula sa mga hangganan stochastic minus. Ang oscillator ay tasahin ang kasalukuyang balanse sa pagitan ng mga mamimili at nagbebenta, ang predictor sa itaas ng antas walumpu minus, ang dulo ng uptrend, overbought, sa ibaba dalawampu minus, ang dulo ng pababa, oversold S commodity, S-index ng panel, tumpak na kalkulahin ang trend ng index, C C I ang takbo ng indicator at tumpak na kalkulahin ang trend ng index, C C I ang takbo ng indicator at tumpak na kalkulahin ang trend. Pagkatapos i-install ang mga tool, ang gumaganang window ng terminal ay ganito ang hitsura sa screen, mga signal ng kalakalan at mga bukas na opsyon. Kapag natugunan muli ang mga sumusunod na kondisyon, ipinapaalala namin sa iyo na ang mga opsyon ay binuksan kapag ang kasalukuyang trend ay nagtatapos sa isang nakumpirma na pagtaas ng presyo. Tumawag sa auction, ang presyo ay lumampas sa itaas na limitasyon ng Bollinger Band, at pagkatapos ay bumalik sa channel. Tingnan ang mga nangungunang binary options na mga signal para sa mga entry point sa itaas na antas ng C C I zero, minus C C I zero mula sa itaas ng mga punto ng pagpasok sa itaas ng C C I zero ay nakadirekta pataas. Ang stochastic ay wala sa oversold na zone, level twenty-four foot auction, reverse condition ang presyo ay lumampas sa lower boundary ng Bollinger Band, at babalik sa channel. Ang entry point ay dapat nasa ibaba ng midline sa C C I, ang breakdown ng plus isandaan na level mula sa itaas hanggang sa ibaba, at ang paggalaw ng indicator pababa ng stochastic ay wala na sa antas ng stochastic, wala na ang mga currency na overbought, wala na ito sa mga overbought zero rupees. Ay lubos na posible na gamitin ang panahon ng isang minuto at mga pagpipilian na may isang pag-expire ng tatlong minuto. Ang halaga ay maaari ring matukoy, depende sa lakas ng signal. Adaptive na diskarte, V F X Alerto. Simulan namin ang pangangalakal. Ang una ay ang Canadian dollar. Ang presyo ay nasa ibaba ng Bollinger gitnang linya, mga indicator at V F X Alerto kumpirmahin ang full auction intraday na diskarte. Tricky Trader ay kumakatawan sa isang medyo maasahang sistema.
Ng konserbatibo scalping ng mga parameter ng kalakalan ayon sa kasalukuyang mga parameter ng kalakalan para sa kasalukuyang scalping ng kalakalan. Pagkasumpungin muli, ipinapaalala namin sa iyo na ang pinakamaraming kumikitang binary options na mga signal ay mapupunta lamang sa mga trend area sa panahon ng flat period. Mananatili kami sa labas ng merkado, magkakaroon kami ng mabilis na sesyon ng pangangalakal, at aalis sa merkado pagkatapos ng tatlo hanggang apat na kumikitang mga opsyon, at walang mga pagkalugi ang presyo ay malayo.